Inaasahang mamaya ay sasalubungin ng mga pamilya at ilang opisyal ng pamahalaan ang 18 repatriates Pinoy na nagmula sa Israel. Sa inilabas na impormasyon ng Department of Foreign Affairs, lula ng Etihad Airlines sa mga OFWs na karamihan ng mga caregivers at healthcare workers ang trabaho sa nasabing bansa. Dakong alas 3:55 mamayang hapon, inaasahan na pagdating ng mga OFWs at pagtitiyak pa rin ng pamahalaan ang naghihintay na tulong sa mga Pinoy repatriates. Dadalhin muna sila sa mga accommodation sites para makapagpahinga at makausap ng mga ahensya ng gobyerno para na rin sa matatanggap nilang tulong. Samantala, nananatili namang normal ang dating ng mga pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport at hindi pa naman ramdam yung exodus ng tao. Maluwag naman ang mga pila ng mga airline companies at wala namang namamonitor na reklamo pagdating sa kanilang mga scheduled flights. Kung matatandaan, una nang sinabi ng Manila International Airport Authority o MIAA na aabot sa 1.2 million yung dagsa ng mga pasahero ngayong paparating na undas, pero pagtitiyak pa rin ng ahensya na nakahanda sila para ma-accommodate ang lahat ng mga pasahero at makauwi ng ligtas sa kanilang mga pupuntahan. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN.